Hindi umubra sa matanda mga batang player ng Hornets, natakot kay LeBron. Ang gulat itong si AD sa nangyari. Lumipad pa on display. Nice crossover naman ang ginawa dito ng Hornets rookie. Another East-West matchup, lottery team na Hornets lalabanan nga ang Lakers na may 2-game win streak. Abay, let's start na agad in the first quarter kung saan ayaw magmintas ng Charlotte sa umpisa. 5-4-5 ang start nila, mga idol, may 11-4 lead na agad. Pero hindi na rin naman na nagtagal at eventually nakadikit na itong Los Angeles Lakers at lumamang pa nga, mga idol, after ng and one play dito ni Austin Reaves. Highlight pa ginawa dito, block ni Anthony Davis, then tough move ni LeBron in the paint. Kumain nga sa ilalim, mga idol, itong si AD, hindi nga siya mapigilan ng Hornets big man. Kaya naman tinulungan niya ang Lakers na magkaroon ng 8-point lead pagtaas ng first quarter. Sayang pang tomahawk dunk dito. Ito namang si Miles Bridges, pinangunahan ng opensa ng kanyang team. Nagdala nga ng 10 points in the first quarter. At nagulat nga rin dito si AD pati na rin si LeBron sa goaltend na tawag ng referee. Second quarter natin, Lakers double digit lead na itong si LeBron. Abay, parang nasa practice lang, basic drive move, easy layup, and then D'Lo. Nakipagsagutan nga ng mga 3-pointers laban nga dito sa mga Hornets player. Tapos hindi naman umubra dito mga bata sa matandang player. Lamon kay LeBron James ang mga batang Hornets, what a highlight play. Sinamahan niya pa, mga idol, ng isa pang dunk. Hindi na nga sumabay sa kanya, mga idol, natakot kaya't napa-timeout na lang ang Charlotte matapos niyan. Naka-easy mode nga ang difficulty ng Lakers dito, mga idol, at talagang highlight plays ang kanilang ginagawa. Every possession nila, salit-salitan nga lang sila. At pagtapos nga ng second quarter, may 16 point lead na nga sila, mga idol, 74-58. At para naman sa ating third quarter, parang tinatamad sa depensang Charlotte. Too easy para sa Lakers offense, mga idol, kaya naman naging 20 na ang kanilang kalamangan dito. Pero itong si Miles Bridges pati na rin ang rookie na si Brandon Miller making plays para sa home team at eventually, slowly but surely nababa nila sa 12 points ang advantage ng Lakers. Timeout muna daw. And after that timeout, the Lakers answers right back, mga idol, kanilang ginawang 16. Muli ang kanilang advantage. Ang Hornets naman ang tumawag ng timeout. At sa pagtatapos nga ng ating third quarter, inalagaan na lang ng team ng Los Angeles Lakers ang kanilang double-digit lead kahit nga sumusubok ang Hornets na dumikit. Score natin 100-86, 14 point lead. At para naman sa ating fourth quarter, ay binaba sa 10 ng Charlotte ang lamang dito ng Los Angeles. Pero buti na lang andyan si D'Lo at Taurean Prince para ilayo muli sila by 15 points. And then Austin, mga idol, nag-ubos ng oras dito para matapos na ang laban dahil ayaw talaga sumuko ng Hornets. Kaya naman pinwersa na ni LeBron James ang depensa and one play. Pinakaba pa nga ng home team ito mga dayo, mga idol, dahil ginawa pa nilang point game ang laban. Pero the Lakers took care of business naman at kanila nang tinapos ang labang ito with a win.